Ano-ano ang mga secrets mo? Bakit isa ka sa mga awardees? Magandang umaga sa inyong lahat, lalo-lalo na sa mga batang magkakamit ng award sa araw na ito. Isang karangalan para sa akin ang maimbitahan na magbigay ng isang inspirational message sa inyo ngayong umaga. Lubos ang aking kagalakan na, iba- na maibahagi sa bawat isa na naririto ngayon ang aking seven secrets kung bakit ako nagtatamasa ng tagumpay ngayon. Medyo nakakakaba nga pala talaga dito. <laughs> Pero kapag, uh, lagi ko sinasabi, kapag malinaw yung objective mo, kahit kinakabahan ka pa, ma- magagawa mo ng tama yung gusto mong gawin. Ang objective ko ngayon ay maibahagi sa lahat na naririto kung ano man yung mga naging secrets ko kung bakit ako nagtatamasa ng tagumpay ngayon. <laughs> Positive attitude. Ito ang aking unang sikreto sa tagumpay. Naalala ko pa noong nagtapos ako sa elementarya dito sa Nagkaisang Nayon bilang third honorable mention. Maraming bulong-bulungan na kaya, lalo, kaya lang ako napasama sa top ay dahil sa anak ako ng teacher. Nagsilbing challenge sa akin iyon para pagbutihan ko ang aking pag-aaral sa Novaliches High School.
Layo ko. Ayan, tama sa'yo.
Sa sobrang dami ng matatalino galing sa iba't ibang public schools, napunta ako sa Section two ng first year.
Mas malapit oh.
Ngunit sa kabila noon, pinagbuti ko pa rin ang aking pag-aaral at napagtanto ko na hindi pala mahalaga kung nasaang section ako dahil nagawa ko pa rin mapabilang sa top ten ng buong first year. Sabi na naman ng iba, kaya ako napasama sa top ten ay dahil madali lang sa Section two. Kaya nagsilbing hamon na naman sa akin yon upang lalong magsikap nang mapabilang na ako sa Section one simula second year hanggang fourth year. At napatunayan ko sa sarili ko na binigay ko ang lahat ng aking makaya, makakaya, lalo pa't nagtapos ako ng high school bilang first honorable mention.
Pangalan?
Ang hamon sa atin, hindi tayo dapat magpadala sa sabi-sabi. Bagkus, gawin natin itong hamon para pagbutihan pa natin lalo ang ating mga ginagawa. Ang ikalawa ay disiplina, sipag at tiyaga. So kahapon na-mention na pala ng isa sa mga guest speakers. Ang mga ito ang naging puhunan ko kaya naipasa ko ang isa sa mga pinakamahirap na exams, ang Licensure Examination for Certified Public Accountants.
Sinisegue pa yun.
Gumigising ako ng maaga at walang pinapalampas na patay na oras para maaral ko ng mabuti ang mga dapat aralin. Mahigpit ang disiplina ko sa aking sarili na kahit gustong-gusto ko na panoorin ang Meteor Garden noon, mas pinipili ko pang magkulong sa kwarto para makapag-aral ng mabuti. Ngayon ay isa na akong Certified Public Accountant dahil sa aking disiplina, sipag at tiyaga.
Hindi ako natatakot sumubok. Ito naman ang ikatlo. Palagi ako nagtatry kahit hindi ako sigurado kung anong kakalabasan at kakahinatnan. Kung hindi man ako magtagumpay, masaya na rin ako dahil at least naranasan ko. At kung magtagumpay, mas lalo ko pang pag-iigihan sa susunod at papatunayan na karapat-dapat ako sa tagumpay na iyon. Malaki kasi ang aking paniniwala sa Panginoon na siya ang magpupuno ng lahat kung yun talaga ang plano niya para sa atin. Kaya kahit tayo pa ang pinakamahina, tayo pa rin ang magiging panalo. Gaya na lang ng pagpunta ko sa ibang bansa, sa Bermuda Island. Binabaliwala ko lang yun noon nung sinasabi ni Ate Jane na maganda raw pumunta doon. Dahil maganda yung trabaho ko dito sa Pilipinas, sabi ko hindi ko na kailangan mag-abroad kasi matutupad ko naman yung mga pangarap ko dito. Pero isang araw, nag-try ako magpasa ng resume sa iba't ibang company sa Bermuda. Sa sobrang bilis ng pangyayari, nariyan na, tinatanggap na ako ng isa sa mga top companies in the, in the world. So, J P Morgan Chase. Dahil sa pag-try na iyon, naranasan kong makasakay sa eroplano, makapagtrabaho sa isa sa top companies in the world at makasalamuha sa iba't ibang lahi. Tandaan natin, we try to fail if we fail to try. Ang ikaapat naman ay, ay patungkol sa aking mga kakayahan. Batid ko kung ano-anong kakayahan mayroon ako. Bilang tao, dapat aware tayo kung anong, kung anong abilities meron tayo para mapalago natin iyon at gagamitin natin para maging successful pa lalo. Hindi man ako masyadong magaling sa English, magaling naman ako sa mathematics at analysis. Kaya nga naipasa ko ang C P A board exam na aking naging first step sa tagumpay ko ngayon. Sa ngayon, ini-enhance ko ang talent ko sa paglalaro ng chess. Dahil sa hilig ko sa chess, naranasan kong may feature sa Bermuda newspaper. Kaya ikaw, simulan mo nang alamin kung anong talents mo. Maaaring sa pagkanta, sa pagsayaw, sa pagdula. At remember, walang limit ang kakayahan natin. Kaya matapos mong malaman kung anong meron ka, maaari ka rin magaling, maging magaling sa ibang bagay kapag willing kang matutunan yon. Ang panglima ay barkada. Mabuting barkada. Hindi kailangan na isubsob ang sarili sa pag-aaral para magtagumpay. Gaya ng ibang bata, meron din akong mga barkada at isa sa mga iyon ay ang San Isidro Labrador Parish Youth Ministry na naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa mga kabataan. Masaya ako sa mga activities namin gaya ng Bible study, bukluran at social activities. Sa buhay mag-aaral, kailangan na may variety at mabuti na mabuting barkada ang mapupuntahan mo.
Simula pagkabata hanggang ngayon, active member pa rin ako ng parish organization. Mas masarap na may kasama tayong mga kaibigan sa, pagka, sa pagtatamasa ng ating tagumpay. Ang ika-anim naman at pangalawa sa pinakamahalaga para sa akin ay ang aking inspirasyon. Ang aking pamilya, ang aking nanay. Simula pa lang nang nag-aaral ako hanggang sa ako'y nagkatrabaho, pagkagising ko ay may nakahanda ng almusal, tasa ng kape, at mainit na tubig pangligo. Ganyan kami kamahal ni nanay. Lahat ay nakahanda na, pwera lang ang pamasahe ko pangpasok. Kasi uutangin pa niya sa mga co-teachers niya. Kinakapalan niya ang kanyang mukha sa pangungutang para lang makapasok kami at masigurado na makakakain kami ng mabuti para kondisyon ang ating isip sa pag-aaral. Noong nagkaisip ako at namulat sa buhay ng pamilya namin, sa paghihirap ni nanay, pinangako ko sa sarili ko na ipararanas ko sa kanya ang maginhawang buhay. Tulad ko, kailangan niyo rin ng inspirasyon. Ngunit sana ay palaging kasama roon ang ating pamilya, ang ating mga magulang na handang mag-alay ng lahat para lang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Ang pinakahuli at higit sa lahat ay ang pananampalataya sa Diyos. Naniniwala ako na lahat ay naaayon sa kalooban niya. Palagi akong nagdarasal lalo na sa mga desisyon na gagawin ko. Siya ang nagsilbing best friend ko lalo na nung napalayo ako sa pamilya ko. Ang lahat ng aking mga kakayahan, ang lahat ng tagumpay na nararanasan ko ngayon ay nagmula sa Kanya. At nararapat lamang na ibalik ko at ialay ang lahat ng ito sa Kanyang pangalan. Binabati ko kayong lahat at naniniwala ako na darating din ang panahon na maiimbitahan din kayo dito para ibahagi ang mga tagumpay na naranasan niyo. Basta isabuhay lang natin ang ating secrets. Iba't iba man tayo ng mga sikreto, iisa pa rin ang ating landas at iyon ay papunta sa tagumpay. Muling magandang umaga sa inyong lahat.
Thank you, Sheila, sa napakaganda mong ah, inspirational talk para sa mga batang ito. Palakpakan po natin ang proud mother. Ayun po, Missus